Tol, yung ganitong luto naman sa tokwa ang gawin natin. Pass muna tayo sa tokwa at baboy. Magpaka-healthy-healthyhan muna tayo mga tol. Naghiwa nga pala ako dito ng white onion. Tinanggalan ko ng balat syempre mga tol. Tapos i-slice ko lang siya ng ganyan. Samahan din natin tol ng garlic. Isang buong garlic nga pala ang ginamit ko dito mga tol. Dinikdik ko lang tapos syempre chop ko ulit ulit ng ganyan. Gagamit din pala tayo ng isang ulo ng ginger mga tol. I-slice ko lang din yan. Tapos ganyan din ang hiwa ko. <laughs> Yung main ingredients na gagamitin ko mga tol is yung tokwa. Apat na piraso pa lang ginawa ko. Siniwa ko lang din sa apat mga tol. Tapos nagpainit pala ako ng kawali. Syempre naglagay ako ng gear oil. Tapos prito ko pala yung tokwa mga tol. Prituhin lang natin tol hanggang mag golden brown lang yung ating tokwa. Tapos set aside na rin natin yan. Magigisa na pala ako ng aromatics natin mga tol. Yung bawang, sibuyas, pati yung luya. Hayaan na natin tol mag-translucent. Tapos ilalagay ko na rin tol yung sayote pati yung carrots. Tinimplahan ko lang pala tol ng paminta pati seasoning. Tapos tol hinalo-halo ko lang. Naglagay rin pala ako ng onting toyo pampalasa. Maglalagay din ako ng onting tubig tol para may sabaw yung ating gulay. Tapos onting sesame oil para mas masarap, diba? Hinalo ko na rin pala tol yung pritong tokwa. Tapos ayan mga tol, maglalagay din pala ako ng pampalapot or slurry mga tol. Tapos ayan tol, hayaan lang natin lumapot o makuha natin magandang consistency ng ating sauce. Ayan mga tol, another dish na naman tayo. Kakaibang luto naman sa tokwa ang ginawa ko dito. Tapos ayan tol, plating time na. Gagarnish lang pala ako ng sesame seed sa ibabaw mga tol. Tapos ayun, tikiman time. Ikaw na bahala sa kanin mga tol. Tapos ayun, nyarap!